So, mga kawaray, so dito na po kami ngayon, ano. So, paalis na kami sa magkuha kami ng talaba at saka tahong. So, dito na nga yung mga kasama natin, ano. Ngayon sa Barangay Imelda, no. So, dito kami naglakad kasi dito yung bangka na sasakyan namin. So, mga hindi lang kami din magtatagal. Pabalik na rin kami ng kung saan kami galing. Nakita natin yung mga, ano kanina, mga seafoods na nakita doon sa pinagdaanan. So, hindi ko lang nabidyohan. Medyo nahiya ako. Kaya, sunod na lang. Dito tayo ngayon, ano, sa gilid lang ng dagat, kung saan meron dito nagaganap piyesta sa tapat. Happy Fiesta, Kanuhan. So, dito kami nagmimikos-mikos ngayon. Talaba.
Adi na. Don.
Papa na, papa.
Yan.
Ito yung talaba na tinatawag, kung paano kainin yung shell. Crunchy and spicy. And juicy. With matching suka.
Dito na nga, tumira na talaga, oh.
<laughs> Hindi nagpahuli.
Talagang tinira na niya. <laughs> Ito pa yung titirahin namin, oh. Makita natin.
Mikos-mikos na to. Ito. Damo pa gad yana. Kaon kita anay. Guys, kain tayo, guys.
Kaon.
Mga tabing dagat lang. Ikaw, Yas, may dita ka?
Wala, sir, wala ako lugod. Tapos,
Kunin.
Habang nagmimikos-mikos kami dito ay hinihintay pa namin ang maraming talaba na galing kung saan kinuha ni Kuya.
So dito nga ano, nakapag-relax tayo dito ano. Talagang masarap yung simoy ng hangin. Talagang nakapag-relax. Dito pala makikita natin itong mga kawayan na makikita nakahilera dito kasi ito yung sinasakyan kumuha ng talaba. So tulad yan, oh. Yan. So yan pala yung pagkuha ng talaba yan, oh.
Dito na nga nakarating, dinandahan ni Kuya dalhin yung kawayan na merong kasamang talaba kung saan tatanggalin namin.
Yan, oh. Yung isang kasama natin flat na. Ano? Ito yung pinagtatakaan ko dito sa gilid ng dagat kung bakit napunta yan dito, no? So, isang bako ang napunta dito. So, doon pala sa tapat, meron dong piyesta. Happy Fiesta! Malutong na lechon.
Kaya wala, papunta kami.
So ito na po yung tahongan na nung unang pinunta natin, so hindi pa siya nakabaon dito sa dagat. So ngayon makikita natin medyo itim na. Siguro mahigit dalawang buwan na ito, no?
Sinubukan namin tingnan sa ilalim at sisirin para makita namin kung gaano na siya kalalaki. So makikita natin ano sa ibabaw ng tubig kung meron mga itim at siya yung tinatawag ay talaba, at yung ilalim naman, yan ang tinatawag na tahong.